Pasensya okay. na pareho. Para kay na na mo kamo. Wala. Sempre no me ako si Bigo. Wa, sabay wa. Both side sabihin na pero keep calm mo. Wa. Sige, kamo na mo. Dapat kay ako ali sempre. na mo ite. Pasensya mo mga naman. Hindi pa si boss, hindi pa si ganin. Try sige lo. pa si ganin. Eh pa.